Dingdong Dantes, may anak na nga ba kay Lindsay De Vera? Sa kauna-unahang pagkakataon ay diretsang sinagot ni Dingdong Dantes ang kumakalat na balitang may anak na raw siya sa aktres na si Lindsay De Vera. Ito ay ang mag-guest ang T V host actor nitong May nine sa Fast Talk with Boy Abunda at dito nga siya tinanong hinggil sa issue. Panoorin po natin ang ilang bahagi ng interview at kayo na po ang humusga kung kapani-paniwala ba ang mga pahayag ni Dingdong Dantes.
Basta ang balitang ito, ah, nasa social media, ikaw ba ay may anak kay Lindsay De Vera?
Wala po.
Hindi totoo ang balitang ito.
Hindi po totoo. Wala po.
Hindi totoo ang balitang ito.
Hindi po totoo. Wala po.
At hindi mo alam ang mga kwento na nangyayari sa ating industriya ah, dahil may mga
Kulit mo talaga, boy. Sabi ng wala eh, wala eh. Hindi ka ba nakakaintindi? Thank you for watching. Please subscribe.